Angelica Panganiban, gigil na sinagot ang pagsasalita ni Julia sa panayam nito ni Tito Boy Abunda. Maging siya ay awang-awa na sa mga sunod-sunod na hate, mga nare-receive ng kanyang bestie. Kahit anong gawin, may masasabi pa rin talaga ang mga tao sa iyo. Sa mundo ng showbiz, mahirap nga kahit ilang beses mong patunayan na mabuti kang tao. Ayon sa mga komento, kaya ng hirap kapag nalalaos na at hindi mabigyan ng pagkakataon para magkaproyekto ulit. Bagong estilo na ata nila iyan. Kawawa na si Kim Chiu. Panay kasiraan na na natatanggap niya. Walang masama kung ipagtanggol siya ng mga boss. Especially sila Miss Angge na matalik nitong kaibigan. Kung tratuhin kasi siya, akala mo may nagawang masama. Kahit na pagtulong ni Kimi sa mga nasalanta ng bagyo, big deal sa kanya. Ang dami nilang nakikita. Ano naman kung magbigay sila ni Paulo ng ganong kalaking pera sa foundation? Kailangan ba i-explain pa nila o ipaliwanag kung bakit sila mapagbigay? Nasa dugo na nila ang pagtulong ng tahimik. Kayo lang ang maingay na bulyaw na bulyaw sa publiko. Ayon pa sa isang komento, dinadawit kasi si Kimi sa issue nila ni Gerald Anderson. Porkit naging ex at first love ni Gerald, palaging sangkot. Gagawan pa talaga ng issue. Wala bang bago, Julia? Kailangan palaging paawa effect sa publiko. Kailanman ay hindi na maibibigay sa iyo ang simpatya ng tao.